Good evening guys. Ah, ngayong ano nga pala ano, ah, nagawa uli ako ng ano, ensaladang pako kasi marami ko nakuha, marami-rami nakuha ako na daan niya, ah, dahon. Kasi nga di ba na ilang araw naman nag ano-ano ng pag-ulan. So ginawa ko ito, nag ano tayo ng pako, bali nilagyan natin siya ng sinamahan ko nitong manggang manibalang na hiniwa natin ng pahaba para mas masarap yung lasa. So tamang-tama to mamaya kasi may nagprito si nanay nung danggit na maliliit. So match na match to mamaya doon sa danggit na maliliit. So ayan na guys, no, na ano natin siya. So bali ito, uh, binlanch ko lang naman yung pako, binalian lang natin ng tubig na mainit. Pagkatapos pagka ano eh inano agad natin sa tubig na malamig para yung pagka-crunchy niya na doon pa rin. Tapos sibuyas, kamatis, saka manggang manibalang. So ayan. Tapos tinimplahan natin ng suka, paminta, asin. Tapos lagyan natin ng konting silin labuyo, pinisa natin para medyo maanghang ang konti. So ayan, testing na natin. So ayan na siya guys. Healthy healthy kasi bagong pitas. So ayan. Mm. Mm.
Hindi yung sound. Ito, di ba? Bagong pitas kasi ng ano natin, yung ginawa natin salad. Mm. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless.